Ipinabatid ng Pangulo ang kanyang pagkagulat sa kasalukuyang estado ng edukasyon sa bansa.
Sa nakaraang tatlong taon, halos dalawampu't dalawang libong silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan pa natin ito. Sisikapin natin madadagdagan pa ng apatnapung libong silid-aralan bago matapos itong administrasyon.
Wait lang, wait lang. Nagulat na naman. Lagi na lang ganito, nagugulat siya palagi. Pakinggan nga natin, pakinggan natin itong mga kabulastugan ng Marcos na ito.
Maglalaan tayo ng sapat na pondo para rito.
Sa administrasyon ni Pangulong Marcos Junior, D P W H, DepEd at L G U magsasanib puwersa para sa pagpapatayo ng mga classrooms sa bansa. Ang nais ng Pangulo, ang kakulangan sa classrooms ay dapat na mapunan sa lalong madaling panahon. Sa datos ng pamahalaan, as of September thirty, aabot sa two hundred na mga classrooms ang inaasahang matatapos ng D P W H ngayong December twenty twenty-five.
Ilan na po ang nagawang classroom for twenty twenty-five?
So, for twenty twenty-five po, out of one thousand seven hundred, twenty-two pa lang po ang, ang completed. Ito, ito ba to? Ito ba to? Ang baba nito. Baba nito. It's a very deplorable rate of only fifteen point four three percent.
Eh, mukhang nawili sila dun sa flood control, sa totoo lang eh. Uh, matamaan ako sino matamaan, pero parang hindi, hindi na naging priority yung pagpagtayo ng classrooms.
Isipin mo, one hundred sixty thousand ang kulang natin na classroom. Paano nangyari yun?
Grabe no? May presidente tayong tatanga-tanga. Nagulat daw siya. Ikinagulat niya na twenty-two classrooms lang yung nagawa. Nagulat siya dun. Tapos nung bumagyo, ang sinabi niya, anong gagawin natin? Tapos, nung nag- uh, nag-inspection siya sa flood control, sinabi niya, di ba? Wala, wala, wala tayong makita. Bakit kaya wala? Tapos nung interview niya sa G M A, sinabi niya, paano tayo napunta sa ganitong estado? Puta men, ikaw yung presidente men. Mag-aapat na taon ka na sa pwesto, wala ka pa ring alam. Walang alam mo, bobo ka lang talaga. Bobo ka bilang isang presidente. Tangina men, hindi mo alam. Ano ba, natutulog ka ba sa kangkungan? No, hindi mo ba chinecheck yung tao mo? Lahat na lang kasi ng kapalpakan, sinasabi, wala daw siyang alam. No, yung anomalya sa insertions, no, yung flood control, wala daw siyang alam. Tapos yung promise niyang isang milyong pabahay kada taon, hindi natupad, wala pa rin daw siyang alam. Tapos nung classroom na twenty-two classrooms lang nagawa, wala pa rin siyang alam.
Lagi na lang walang alam, men. No, nag-warning nito si Digong before eh, di ba? Wala. He, he, this person is really a weak person. He is a weak leader. Hindi nga masasabi kung leader to eh. Masasabi mo, mahinang tao to. No, kasi kapag sinabi mong leader, it doesn't, there's no weakness in that word when you say you're a leader. Kasi kung, kung, kung mahina ka, hindi ka pwede tawaging leader. Grabe ang bobo. Ang hina.